Hi! Magandang araw po sa inyong lahat. At ito po ang inyong lingkod, Simple Ka Jenny again for today's video. So ngayong araw po ay, ayan, maglilinis po ako ng aircon dito sa sala. <laughs> Guys.
Oh my God.
So ayan, dahil tinamad ako na bumaba para hiramin yung hagdan ng management dito sa building namin, ayan, nag-improvise na lang, nagsariling diskarte na naman ang inyong kunyang. So ayan, pinagpatong na naman na upuan yung aking ginamit para gawing hagdan or patungan para makapaglinis ng aircon. So ayan, inalis ko na muna guys yung ang cover ng aircon at yung filter ng aircon para makapag-umpisang maglinis. So ayan, samahan niyo ako guys para maglinis ng aircon ngayong araw na to. Actually, tapos ko nang nalinisan yung nasa kwarto nila amo na ganyan din kalaki na aircon. So ayan, sinunod ko to nung naalis ko na yung mga mabibigat na kurtina doon sa loob ng kwarto nila. So samahan niyo ako guys para sa araw na ito. Thank you! So, okay guys. Ito lang ang reminder lang para hindi masyadong ano, kasi minsan kasi sa mga aircon ang lumalabas na ano, 'di ba may mga naaamoy tayo minsan. So kapag maglilinis tayo guys ng aircon, make sure na yung sa baba ng ano na yan, yung machine na yan, yung sa may nakita niyo yung nilinis ko na nakaganon yung kamay ko para malinis niya yung sa loob is yun doon kasi naiipon sa banda Nun yung tubig or some things na ano, kaya kailangan talagang malinis natin yon ng ano, kasi tingnan niyo oh. Doon sa first na ano, mas madami kanina, pero ngayon, ayan, kumonti na kasi naalis ko na kasi naging ano din, doon talaga naipon yung dumi guys, lang yung mga dust, ganon. So kailangan natin ding linisin yung reminder to remind others na naglilinis ng aircon na kagaya ko during ano schedules nila ng paglilinis ng aircon. So kailangan din nating isipin or alalahanin na kailangan din nating malinis yung banda na yon, yung part na yon, kasi doon talaga naipon yung dust. And kung makikita nyo, try nyo minsan linisan, talagang makukuha nyo yung lahat ng dumi, lahat ng ano doon. Tapos yung tubig na nakukuha nyo doon is parang slimy siya. Kung mapapansin nyo, may slimy siyang tubig na makukuha nyo sa bandang part na yon. So kailangan talagang malinis para yung amoy is malesen or maalis man lang. So yun lamang po. So ipapakita ko sa inyo guys, dito sa bandang part para makakita niyo. Ayan. Kaya kasi nangingi ako. So, dito siya guys. Dito sa banda dito. Dito sa part na to. Kung mapapansin niyo, dito sa video na to, pangatlong beses ko na to na i-wipe dito sa banda dito. So, eto siya, wala na masyadong nakukuhang dumi. Kasi dun sa first, talaga nakuha ko halos lahat ng dumi and yung slimy thing niya na tubig. Kasi kung mapapansin talaga, maaamoy nyo pag open nyo ng aircon, is kapag naifan siya agad, is yung lalabas na amoy, kung mapapansin nyo, is talagang may amoy siya. So, kailangan talaga malinis natin dito sa bandang part na to, dito sa bandang harap na to, pailalim ng konti. Pero make sure na yung kamay nyo is nakaganon dito sa towel kasi medyo sharp yung mga nandito sa part na to ng machine. Sharp siya para hindi magasgas yung kamay nyo. Kaya kailangan talaga cover din yung mga daliri nyo habang ano, nililinis nyo. Talagang madumi siya guys. Whatever, ano, how many times na linisan nyo tong part na to, talagang meron at meron kayong makukuha na dumi. Ayun. Kasi minsan talaga, hindi maiwasan na masyadong nasa very low temperature yung inilalagay ng amo natin, lalo na pagka galing sila sa labas tapos grabeng naiinitan sila. Siyempre, damay-damay na yan. Minsan nga, tumutulo na tong aircon na to sa grabeng lamig na inilalabas kasi grabeng ano yung inilalagay nilang temperature dahil sa init.
So, ayan, malinis na siya. Kailangan lang mai-ano natin. And then, after this, pagka natapos naman na lahat, and then, nalinis naman na ninyo yung filter, then pwede nyo nang ibalik yung filter, ganyan, and then, ibalik yung cover. Then, okay na, ready to use na ulit. Ganito lang ako naglilinis ng aircon, guys. Pagka may time ako, wala dito yung mga bata. Kahit pa ano, ayan, eto, maisisingit ko na siya lahat-lahat. Kasi palapit na naman ang winter and ang i-use na naman nila dito sa mga aircon is yung heater naman nito. Yung heater tank naman ang gagamitin. So, another, ano na naman ulit ng paglilinis. So, ayan. Ipa-final wipe ko na lang siya. Kasi okay naman na. And then, i-return ko na lang itong mga to kapag ka na nag-dry ko na sila, nalinis ko na ng maayos. So, yun lang guys. Share ko lang.